So, yo!
So, <laughs> TikTok eh.
What's up? Ibalik mo.
Yo, magandang araw po sa inyong lahat mga koys.
Yo!
Ah, may bago kaming vlog ngayon mga koys. Mangunguha kami ng ano, mangga.
Mangga! Ya, anong English sa mangga, guys?
Ano? Mango.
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 So, mangunguha kami mga guys. So, dito lang sa
Oh.
tahanan namin.
Meron tayong bisita mga koys.
So, dito lang kami mangunguha mga guys.
Mangunguha kami ng mangga mga koys.
Pasensya, mayroong mga meron mga dumadaan.
May may dumaan mga koys.
So, ano pa? Welcome sa aking YouTube channel, Kuya Boyneg.
Channel.
So, tara na! Let's go!
Tara na, let's go mga koys.
Let's go mga guys!
Yan po mga koys.
Akyat na tayo.
Aakyat na kami dito sa ano, puno ng mangga.
Tara, let's go!
Let's go! Background na. Music.
Ay, na, brown na brown na rin na to.
Wala tayong ano koys, lagyan ng lalagyan ng ano, mangga.
Uy, meron dito guys.
Kumuha ka lang doon ano ng kung timba koys.
Meron dito guys. Guys.
Kunting ano timba na. Madami na palang ano koys oh.
Mag mag-vlog muna kami dito. Manguha kami ng mangga.
May madaming ano dito koys, hinog.
Wait guys.
Ha? Sige, ano ko dare?
So, saan yun guys? Guys.
Oy, guys. Ala. Guys, meron nang nahulog guys sa ano, sa sobrang hinog.
Laglag na yung isa. Tingnan mo yun, naka, naka red light, naka red light yung camera. Okay.
Okay. Ano to guys?
Sige, kunin mo yun. Saan mo una kunin? Yung, you know?
I- i-harvest na namin to kasi madami nang nahuhulog na ano, mangga.
Mangga.
Sa sobrang ano na, sa sobrang hinog.
Saan yung una mong kunin, guys?
Pansay kay Tagalog. Hmm. Ano naman, dalawa na yung nahulog guys.
Wala na. So ito lang yung lalagyan <laughs> namin, guys.
Shout out sa inyong lahat dyan mga guys.
Saan yung unahin mo?
Ito unahin ko guys, oh, no. Guys, oh. Kasi oh, may humuk-humuk na dito. May malambot-lambot na. Ano? Ubusin ko tong ano?
Ubusin mo lahat?
Isang isang ano?
Hindi, ubusin mo na yan lahat yan.
Hindi natin to ba?
Kaya ito.
Masasayang lang to eh. Kuha kami ng ano, guys, oh.
Kita mo sa camera natin, guys.
Ito.
Guys.
Oh? Yan oh.
Wow!
Sobrang dami mga guys. Sobrang ano na. Anong tawag ito sa guwang na ya?
Hinog.
Hinog na.
So wala na tayong sulanan, guys. Bion! Kunin mo to, Bion!
Meron mga bata dito mga koys. Patulong tayo koys. Kasi nahirapan tayo koys.
Eh, tulong muna kayo sa mga bata mga koys.
Kunin mo koys. Oh. Akyat ka koys. Koys. Huwag mo koys. Huwag mo ulit ha. Hmm. Buti na lang nasalo.
Ayusin nyo para makakain kayo ng ano, mangga ngayon.
Saan ba koys? Meron ba dyan koys?
Kunin mo natin itong mga mga bulok na kahoy para hindi tayo ma
Ha? Dandahan ka dyan ha. Baka malaglag ka dyan.
ma-scam. Ito mga koys, oh. Ang dami na koys.
Baka malaglag ka yan koys.
Ano to? Ito?
Hinog?
Ano? Ito koys, ito yung uh, gusto ko koys. Yung hindi masyado malambot ba.
Adagpo ah, ginoo no?
Dahil sa sobrang lah.
Ano to?
Nandyan ang taga ano? Taga Compostela.
Compostela.
Ito mga koys.
Koys.
Ito yung gusto ko koys.
Yung mga malaki koys no? Yung iba koys, huwag mo na ubusin koys kasi marami koys.
Malambot-lambot na. Oh.
Yung iba uh, next week na yan. Pumili ka lang ng mga malaki. Malaki.
Malalaki na ano, mangga.
Yun o, malaki yan o.
Saan? Itong dalawa?
Oh.
Itong dalawa koys? Oh, ito.
Sus! Yo! Ngayon ka lang bumalik. Ano koys? Wala na koys?
Mga bata yan koys. Ilan sila yan koys? Baka kulang ang...
Lagyan po, ah... Uh, dagdagan mo pa.
Meron.
Dagdagan mo pa ng dalawa.
May nahulog dyan na ano, dalawa. Kunin nyo.
Koys.
Yan. Kunin nyo yan para kakain tayo ng mga mangga, mga ladies first.
Sakto na to? Sakto na to koys?
Kuha pa tayo ng konti koys. Mga... Kuha tayo ng mga... Oy.
Ito, Bion!
Oy, tama na yan koys, oy.
Saluin nyo. Sino magsalo? Sino marunong magsalo dyan?
Tama na yan koys. Parang madami na koys.
Okay. Ikaw.
Koys.
Oh. Na iyon.
Sino ang kakain ng mangga dyan? Kuha lang kayo dito.
Ale, ya! Kuha na ba?
<gasps>
Oh.
Tagalog palaka, Bisaya baki.
Dapat yun.
<laughs> Alin daw, bago po ni.
Oh, yun. Diwata yun.
Fresh mango.
Tawa yun.
Ali Dudong, kakamangga Dudong.
Ali ya, shout ano re?
Ali okay. Kami kayo? Oh, usa-usa lang, usa-usa lang mga paninday kasi nag-vlog tayo mga paninday.
Guys, kuya. Guys, kuya. Tanda ko. Sa may shout out ya. Shout out imong mga kaliwat nga nasa abroad. Okay na na, nakakamera na ni.
Shout out ko ni Charmin Patunungon og ni Lee Dayan Patunungon.
Nasaan siya ngayon? Nasa ab abroad?
Nasa oh, nasa Kansas o California.
Yan, shout out sa inyo dan, ma'am. Sabi ni kuya.
Inyo dyan.
So magpagawa sila ng bangka dito. Like, baba ka na dito, koys.
Oh.
Kain na tayo.
Kain na tayo. Eh, ano to? Matamis tong mangga namin dito. Matamis.
Matamis, matamis.
Baba ka na dito, next. Dito, next. Baba ka na.
Kutsilyo. Sige na mo. Para panit. Para panit.
Koys.
Ayaw.
Koys, bilisan mo kay baka ma yung memory natin ma maubos yung memory natin.
Ay, kuha pa ako guys. Isa guys, oh. Parang ano, tini, tinatama sa ano to.
Okay, kain na kami mga koys.
Kain na kami. Up. Sino to? Kanino to?
Kita
Binabalatan namin ang ano, mangga.
Manghatbat manghatbat, manghatbat.
Para
Ah, kabiyon walay palit palit.
lah, yung hinog oh.
Ay ah, Ah.
Guys.
Ito koys, oh, hinog to koys. Ito koys. Kulay pa lang hilo na koys.
Gusto mo ng hinog guys?
Hinog mga yon.
Oh,
Sa'yo na yan guys, hinog guys.
Huwag kayo mahiya koys.
Mm.
Ba't lagi kuha ang
Patikim koys.
Mm.
Ito koys.
Oh, wapo.
Mm. Mm.
Sarap koys, sarap.
Masarap ang mangga namin.
Eh, mukbang koy, mukbang mangga koys.
Ubusin ko to. Bisik lang to, bisik. May chiki-chiki kami din, oh. Mm?
Dili noon na iya.
Meron kaming bisita dito mga koys, mga nagpagawa ng bangka mga koys.
Mm, yan.
Yun koys oh. Meron pa doon koys.
Ito, naghatid to ng materialis. Tingnan natin sa loob. Oo nga, materialis nga mga koys oh. Hatid sila ng materialis nila.
Huwag kang magbisaya kasi magtagalog kayo dito.
Ito yung ipa-fiber na koys.
Yan padagan dire.
So meron dito oh.
Pwede ba dagan naman dayon ko si Kulay Pintal ko kay fiber man. Oh, nanunga man gini dari gini kutob sa uwan gabi eh oh. Ano?
Ito yung bago koys.
Dari ni kutob sa uwan.